Special request daw po. Excuse me, sir, yung nakasalamin.
Narito na po ang nag-iisang ate ng 5 Distrito, Ma'am Mahra Tamondong ng San Andres Bukid, Maynila.
Edit mo lang yung ano, yung mga galaw dyan na, nag-recording yan.
Inyong lahat Happy Fiesta po. Ayan, syempre dapat makikita nyo ako talaga ng mataas na mataas. Dahil kung bumaba po ako dyan, baka pantay-pantay tayo, hindi nyo ako masyado makita. Medyo gumagalaw yung stage natin, dapat yung medyo payat nasa gitna. Ay, joke lang. <laughs> Ako pala yung nasa gitna. Anyway, magbibigay po muna ako ng handog para kahit papano pwede tayong umindak-indak. Yung mga senior citizen po natin na nasa harapan, na parang mga junior citizen. Naku, nakakahiya, kailangan magpabata na pala ako. Kasi medyo mapagkamala na akong junior citizen. Ayan, ito po yung aking mga angels. Kami po ay narito para bumati ng Happy Fiesta. At syempre, kahit ako po ay paus na, magbibigay pa rin po ako ng isang awitin na baka pwede po tayong umindak lahat. Yung ating mga Jumbo Hotdog Boys, talagang gustong-gusto po nila sumasayaw sa harapan. Hindi po nagpapatalo sa akin yung mga yan. Dahil marami pong mga talent yan. O katulad po niyan, o di ba? O ito po ang awitin na inaawit ko po nung panahon ng pandemya. Sapagkat nakita po natin ang hirap ng buhay. Pero dapat magpasalamat pa rin po tayo sa ating Panginoon dahil kung di dahil sa Kanya, wala po tayo dito ngayon. Kaya ito pong awitin na ito ay aking inaalay para naman po maalala natin na nung panahon ng pandemya, ito po ay awitin para sa atin dahil lahat po tayo nakasurvive nung ating pandemic. Ayan! O, ready na ba kayo mga angels? Okay, ito po ay para sa inyong lahat. Charan! <laughs> Yes! Pwede niyo po itaas yung mga kamay niyo. At first I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong. And I learned how to get along and saw your back from outer space. I just walk in to find a he without so look upon your face. I should have changed the stupid luck. I should have made you leave your key. If I had known for just 1 second, you'd be back to bother me. Go, now go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh no, not I. We will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I got all my love to live. I got so much love to give, and we'll survive. We will survive. Hey, hey. O para sa mga boys naman na nandyan, pwede kayong kumaway-kaway.
At itaas ang inyong mga kamay. Ayan! Yay! Aba, yung mga senior, ah! It took all the strength I had not to fall apart. Just trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up high and you see me, somebody new. I'm not the chain of little person still in love with you. And so you felt like dropping in and just expect me to be free. Well, now I'm saving all my loving for someone who's loving me. Go now, go! Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Want you to wanna try to hurt me with goodbye. You think I'd crumble? You think I lay down and die? Oh no, not I. We will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I stay alive. I got all my love to live. I got so much love to give, and we'll survive. We will survive. Woo! Go now, go! Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Want you to wanna try to hurt me with goodbye. You think I'd crumble? You think I lay down and die? Oh no, not I. We will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I stay alive. I got all my love to live. I got so much love to give, and we'll survive. We will survive. Hey, hey. Diyos ko, talagang pinalibutan ako ng mga ito. Parang may ibig sabihin. Parang sinasabi ninyo, hindi ako masyadong magaling ngayong gabing ito, ah. Ayan. Nako, ang galing-galing naman ni tatay. Tay, ano po ang pangalan ninyo?
Marcelo Luarte Sr.
Napakagaling naman ni tatay, hindi napapagod. Ilang taon na po kayo, tay? Aba, bata pa pala si tatay, 63 lang. Tay, batang-bata ka pa dahil 69? Jesus Mariosep, napakabata pa ni tatay. Tay, ang galing mo ha. Thank you very much. Kasi talagang nag-effort siya. Oh, masarap sumayaw. Sino ayaw sumayaw? <laughs> Pero syempre, di ba, nakita niyo si tatay very active. Ako po ay bumababa sa bawat barangay right after election. Bakit po? Sapagkat gusto ko po makita yung mga kabataan. Gusto ko po sila maturuan ng tamang asal. Gusto ko po silang hubugin. At sana po tayo, yung mga magulang, mga lolo at lola, sana po katuwang ko po kayo na mabigyan po natin at mahubog po natin ang ating mga kabataan. Sapagkat ang kabataan pa rin po Ang tunay at kinabukasan ng ating bayan. Para sa mga senior citizen, syempre, sa mga senior citizen na talagang aking inspirasyon po sa lahat ng aking ginagawa, sapagkat ako po ay isang magulang na at meron din pinapalaking mga anak. Ako po ay saludo sa inyo dahil kayo naman po ay tunay na bayani ng ating bayan. Dahil lahat po ng sakripisyo ay ibinigay ng ating mga senior, lahat ng ating mga magulang na talagang ginawa po ang lahat para lamang tayo ay mapag-aral. Para tayo lamang po ay makasurvive sa araw-araw, makakain at maasikaso. Kaya kayo naman po mga senior citizen, pwede po tawagin natin yung mga senior citizen natin dito sa stage, na talaga naman po dapat bigyan po natin ng halaga at bigyan natin ng pasasalamat dahil kung hindi po dahil sa kanila, wala rin pong Mahra Tamondong na nandito sa inyong harapan. Para sa mga kabataan na nandyan, nandyan po ba yung mga kabataan natin? O, di ba? Mahal nyo ba yung mga lolo at lola ninyo, mga magulang? O, di ba? Nakita nyo naman yung mga lolo at lola natin. Malakas at ginagawa ang lahat para tayo lamang ay mataguyod. Kaya syempre, yung simpleng awitin po na aking ibibigay ay napakasimple lamang dahil sa lahat ng sakripisyo po na kanilang ibinibigay. Ay, naku, thank you, thank you po, Nay. Lahat ng sakripisyo na kanilang ibinibigay, marapat lamang po na sila ay mapansin. Ayan, naku, thank you, Nay. Pasensya ka na, Nay, baka mabahuan ka na sa akin, ha. Pero wala naman po akong amoy kahit pinawisan ako. <laughs> Hi, Nay, naku. Okay lang po ba? Okay lang po ba kayo na makaakyat dito sa stage? Hindi. Pag nalaglag kami, saluhin niyo kami, please. <laughs> Hindi, yung mga lola natin, ayan. Naku, si tatay. Tay, okay ka lang, Tay? Okay ka. Ay! Naku, tatay, Diyos ko, mabilis akong mabigla. <laughs> Ah, okay po. O, sige. Ay, okay, sige, tay. Ayan, tay. Ah. Ayan, o, dito na lang sila nanay. O, sige po. Nako, kung hindi na kaya nila nanay, okay lang paupuin natin, ha. Kung hindi na kaya. Nay, okay lang po ba kayo talaga? Natatakot si nanay. Huwag niyo nang palapitin dahil umuuga. <laughs> Kasi mabigat pala ako. Oo, hindi, okay na yan. Sige, okay na po yan, okay na yan. O, sige. Para sa mga senior citizen na narito po, maraming maraming salamat. Dahil po sa pagtataguyod ninyo ng pamilya, ako po ay narito sa inyong harapan. At ang aking Tamondong family, at si Chairman Edwin, si SK Chairman Edward, maraming maraming salamat dahil ako po ay napaunlakan na bumisita po rito para bumati sa inyo. Oh, di ba? Talo kayo ng mga senior. Oh, di ba? Ang dami natin mga senior ngayon dito ngayong gabi. Oh, ayusin natin para hindi maguluhan yung mga nakapula. Alam po ninyo, ako ay narito upang iparamdam lamang po sa inyo na kayo po ay mahalaga sa atin. At ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, gagawin po lahat. Ako po ay katuwang niya upang ang direktang benepisyo po ay ibaba sa bawat barangay.
Yan naman po ay ating gagampanan. Bilang tayo naman po, ako po, ipinanganak at lumaki ng San Andres Bukid, Maynila. Mahal na mahal ko po ang Distrito 5 at higit sa lahat, lahat ng pangangailangan po natin ay hindi nyo na po kailangan pang sabihin dahil tayo po ay totoong nagmamalasakit. Ayan, maraming salamat. O sige Nay, upo ka na po. Yay! Nay, ilang taon na po kayo? 66 na. Ah, 66 na, aba. Naku, malapit na yata ako 66 ah. <laughs> Wow, Nay! You're so beautiful at the age of... Sobra naman nakaka-inspire. Pwede ba bukas bigyan niyo ako ng oras, magpapaderma naman ako para bumata rin ako? Kasi baka naman nahahabol na ako. Kasi alam niyo po, medyo napaaga yung pagiging senior ko. Dahil sa sobrang pagmamahal ko po sa mga senior, araw-araw po, na ako po ay bababa sa bawat barangay. Okay na, okay na. Huwag mo na ayusin, okay na yan. Huwag mo na papagalawin si nanay, magagalit na ako pagka gumalaw pa si nanay. Unang-una po sa lahat, gusto ko lamang iparating sa inyo na meron pong isang Mahra Tamondong na tunay na nagmamahal at nagmamalasakit. Sinabi ko na nga po sa lahat at nung ako po ay nangampanya, may eleksyon o wala, ako po ay bababa sa bawat barangay at wala makakaawat sa akin. Dahil ang pagtulong po na totoo, na tagos po sa iyong puso, hindi ka na po kailangan maghintay ng eleksyon. At hindi mo na po kailangan na ikaw ay maging ganap na politiko. Dahil kung totoo ka nagmamahal ng iyong kapwa at nagmamalasakit, bababa ka sa bawat barangay sa kahit anumang oras at panahon. Ako naman po ay hindi kalaban. Unless na lang mukha po akong kalaban. Mukha po ba akong kalaban? Wala naman po ako dalang sandata. Pero ang dala ko lamang yung malaking puso ko po para sa inyong lahat. At ang awitin po na aking kakantahin ay hindi po nakakatanda kundi nakakabata ng 10 years. Di ba? At hindi na po tayo gagastos dahil itong 10 years na kakantahin ko po na makakabata, eh sigurado makakanta rin po ng inyong mga apo at inyong mga anak. Sapagkat ito po ay awitin ng isang pagmamahal para po sa inyo, pasasalamat at sa lahat ng inyong ginagawa. Aba, hindi ata maging madali maging magulang at lalo na maging lola at lolo. Dahil kadalasan kung ikaw ang lola, ikaw ang lolo, mas nai-spoil mo pa yung apo mo, mas mahal mo pa. So kahit konti na lang yung natitira sa iyong bulsa, ibibigay mo pa sa iyong apo para lamang mapaligaya yung inyong mga anak at mga apo. Kaya ako po, darating po ako sa edad na yan, gusto ko po ngayon pa lamang, hindi na po kayo ma-stress. Dapat yung direktang benepisyo, inyong pong matanggap at mabawasan na ang inyong stress. At lalong-lalo na, hindi na po kayo masyado mamumroblema. Dahil alam ko naman po ang pangangailangan ng mga senior, dahil ako po ay may magulang, may mga tiyahin pa. Dapat hindi na po tayo nahihirapang pumila sa City Hall para lamang kumuha ng benepisyo. Dapat po lalapit na ang benepisyo sa inyo at hindi na po kayo kailangan magbiyahe pa kung saan-saan at pumila. Kaya ako naman po ay katuwang ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos para matupad po ang direktang benepisyo para sa inyong lahat. Ito pong awitin.
Aawitin ko na po. Pasensya na po kayo kung medyo napapaos na ako sapagkat isang taon na po akong kumakanta. <laughs> Isang taon na po akong umaawit. Pero sabi ko nga po, nagmimilagro lagi ang ating Panginoon. Dahil pagising ko po, bumabalik naman po yung aking boses kahit sa sobrang paos ko na. Ito po ay para sa inyo. Sana po magustuhan ninyo. Ayan, ulitin natin para umpisa. Aba, ang gaganda ng mga nandito, mga Tamondong family, ang gogwapo, oh, di ba? Para sa ating mga lolo at lola. Yehey! Kung tayo pagdating ng araw.
Operate ng kanta ko. Ako rin po ang nag-aano ng cellphone ko. Pero alam po ninyo, hindi ako dapat magreklamo dahil higit na mas maraming sakripisyo ang ibinigay kayo sa ating pamilya para lamang po mapag-aral at mabuhay po ang ating pamilya. Kaya para sa mga senior citizen po na narito, ito naman po ay ginagawa ko bilang pasasalamat lamang. Hindi naman po ito pangangampanya, kundi ang kampanya na aking ibinibigay, Nay, kundi yung kampanya lamang po ng pagmamahal. Na ito na po yung pagkakataon natin upang tayo po ay magkaisa, magkaroon ng iisang malasakit at layunin na maganda para din po sa kinabukasan ng ating mga anak at mga apo. Ako po ay magbibigay ng tago 1,000 pesos each para sa mga senior citizen na syempre alam ko naman po, ito ay hindi kalakihang pera pero ito po ay galing sa aking puso na talagang gusto ko lamang pong itulong sa inyo. At para sa barangay, kay Chairman SK Edward, kay Chairman Edwin, magbibigay po ako ng 20,000 pesos pandagdag po sa papremyo. Ayan. Maraming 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 salamat po. Sana lamang po nakapagbigay ako ng konting kirot sa ating mga puso. Na gamitin po natin ang ating puso at pagmamalasakit para sa susunod po ng mga maglilingkod. Tayo po talaga ay paglingkuran ng tunay na walang hinihinging kapalit. Ayan, maraming maraming salamat, Nay. Maraming maraming salamat po. Naku, si Nanay, naiiyak ka naman, Nay. Bakit po kayo naiiyak? Naku, sumabit pala, sorry ah. Medyo may amnesia na ata ako, meron palang wire dito. <laughs> Eto, Nay, bakit po kayo naiiyak, Nay?
Tuwa ako sa inyo.
Ay, naku, thank you, Nay. Talaga pong natutuwa kayo sa akin, Nay. Pero hindi naman po, senior. Okay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at happy fiesta po. Thank you, thank you very much!